Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At uh, dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April five, twenty twenty-five. At sa muli, sa mga subscribers natin, viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, four. four pa rin tayo, five sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. zero plus four is four. zero plus five, five. two plus five is seven. Ganun din pa sa bandang gitna. four plus five is nine. At five plus seven is twelve. Ayan mga idol, at sa, sa baba naman, ganun pa rin, add lang natin. nine plus twelve is twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-one. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Ayan, combine lang ulit natin yung mga numero natin dito. four plus five plus seven is sixteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong sixteen. At pwede, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. sixteen, twenty-one or twenty-one, sixteen. Ayan mga idol, at yun, two digits din po sila, kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Para madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, unahin natin ang sixteen. one plus six is seven. At two plus one sa twenty-one ay three. At ito naman ang ating susumada, seven at three. Isumada natin ang seven, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. At yung thirty-four, pwede rin po ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman sa three, kukunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po ang ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong April five. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, three, twenty-one, thirty, twelve, at thirty-nine. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin dito ang sixteen, sixteen and thirty, Ayan. sixteen and thirty, then twenty-five, twenty-five at three, twenty-five, three, at seven, and twenty-one. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin na nakuha sa ating sumada ngayong April five. Meron tayong sixteen thirty, twenty-five three, at seven twenty-one. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan nyo naman po ay pwedeng pwede rin po natin matayan itong mga to. Di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas, pwede rin po kayo makakuha dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April five, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.